Nasa 88 mag-aaral ang naabutan ng mga regalo sa isinagawang gift giving and feeding program activity ng Department of Agrarian Reform Tarlac, katuwang ang 3rd Mechanized Infantry Makatarungan Battalion na ginanap sa Barangay Burgos, San Jose sa lalawigan ng Tarlac kamakailan. Ang nasabing pagtutulungan ay bahagi lamang ng programa ng pamahalaan na maabutan ng tulong ang mga mamamayan, lalo na sa mga geographically isolated and conflict-affected area sa lalawigan ng Tarlac. Samot-saring school supplies, mga tsinelas at libreng pagkain ang pinaabot ng DAR Tarlac at 3rd Mech, katuwang na rin ang ekspresyon ng Star Magic Mall. Nagpaabot rin sila ng solar lights upang mailawan ang lokal na komunidad. Lubos naman ang pasasalamat ni Marlon Linda, Officer in Charge ng Tala Elementary School, sa pagsisikap ng kasundaluhan ng Makatarungan Battalion at DAR Tarlac sa pagsisikap na maabutan ng tulong ang mga mag-aaral. Sa pakikipagtulungan ng kasundaluhan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan katuwang ang mga pribadong organisasyon ay maipapaabot sa mga JEDAS ang mga tulong na mas makakapagpaangat ng kanilang pamumuhay.
Mula dito sa lalawigan ng Tarlac, ako si Jess Mark Tejada, ang inyong kaugnay.